Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman, pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel na Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling na naman sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, paano malalaman kung may gusto sa iyo ang taong may sabit na? Curious lang po, sana mapansin. So guys, yan po ang tanong ng ating isang subscriber, kung paano ba daw malalaman kung may gusto sa iyo ang taong may sabit na. Di ba pag sinabing may sabit na o may asawa na? So guys, may mga taong laging nagpaparamdam sa iyo kahit may sabit o asawa. Pero paano nga ba malalaman kung may gusto siya sa'yo kahit alam mong may asawa na siya? Sa video na ito, alamin natin ang sampung senyales na maaring may gusto sa'yo ang isang taong may asawa na, babae man o lalaki. Ang una, laging may dahilan para kausapin ka. Minsan, sobrang simple lang na tanong, pero ramdam mong may kakaiba para makausap ka lang. So yan po ang una guys, na kapag may gusto sa'yo ang babaeng o ang lalaking may asawa na, laging may dahilan para kausapin ka. So yan po ang number one. At ang number two naman, iba ang trato niya sa'yo kumpara sa iba. Mas maalaga, mas sweet, o mas open. Parang napaka-special mo. Siguro naman guys, ano, noong halimbawa magkasintahan kayo o bago kayo magka, mag, uh, magkaasawa na o nag-asawa na kayo, parang ganito rin yun eh. So ang ibig palang sabihin kapag uh, ang isang tao ay nagmahal, talaga parang pareho ang ano niya, no? Kasi ganun din ito eh, kumbaga. So ang ating topic ngayon guys, hindi po ito uh, ibig sabihin na manghikayat o magkaroon ng judgmental, hindi po. Sinasagot lang po natin ang tanong ng ating subscriber. So yan po yung number two, no, na iba ang trato niya sa'yo kumpara sa iba. Mas maalaga siya sa'yo, mas sweet o mas open. Parang napaka-special mo. At ang pangatlo naman, napapansin niya ang maliit na bagay tungkol sa'yo. Halimbawa, oh, bagong gupit ka ba? Ibang ngiti mo ngayon.
So, ibig sabihin, lagi kanyang inoobserbahan. Ganon siguro talaga kapag nagkagusto o nagmahal ang isang tao, talagang lahat na bagay sa'yo ay mapansin niya. Kasi kung hindi ka mahalaga sa kanya, hindi ka naman, hindi mo naman papansinin, di ba? So, ganun lang kasimple. So, yan po yung number three. Napapansin niya ang maliliit na bagay tungkol sa iyo. At ang pang-apat naman, nahihiya pero interesado sa iyo. Kapag nahuhuli mong nakatingin siya sa iyo, tapos biglang iiwas ng tingin, sign yan na interesado siya sa iyo. So, yan guys, maraming nakaka-relate dito guys, no? Na bigla na lang kunyari, nahihiya pa, pero may interesado pala. Tapos, nahuhuli mong patingin-tingin pa siya. So, di ba? So, talagang malakas ito na ibig sabihin isang ano, isang palatandaan na meron siyang interest o interesado sa iyo. So, yan po yung number four. At ang number five naman, ito, malakas ito. Iniiwasan niyang pag-usapan ang asawa niya. O kaya naman, laging may reklamo. Kung pag-uusapan, ra, laging reklamo ang sinasabi kapag nababanggit ito. <laughs> Sino, sino ang mga nakaka-relate dyan? Taas lang ang kamay, raise your hands. <laughs> Iniiwasan niyang pag-usapan ng asawa niya. O kaya naman, laging may reklamo kapag binabanggit niya ito. No? Sinasabi niya ang mga hindi niya gusto doon. Pero alam ko na meron ding hindi siguro totoo lahat. Para lang talaga makuha niya yung ano ng ano ng babae ba o lalaki. Kaya yon, hindi naman siguro sinisiraan ano, nag, nag ano lang, anong tawag dito? Nagpapa-appeal, kumbaga. So yan po yung number five, malakas po yan. At ang number six naman, binubuksan niya ang personal na buhay niya sa'yo. Ito. Ibig sabihin, nagtitiwala siya at gusto niyang ikaw ang maging emotional outlet niya. So, ang ibig sabihin, kapag may interes sa'yo ang isang babae o isang lalaki na may asawa, binubuksan niya yung personal niya sa buhay niya. Sasabihin niya sa'yo, no, kung ano-ano yung mga bagay, dahil nga nagtitiwala siya sa'yo eh, no? Na parang ikaw yung maging emotional outlet niya. Ikaw yung parang pinag-aanuhan niya kung meron siyang mga uh, problema na personal.
So, yan po yung number six. At ang number seven naman, naghahanap siya ng pagkakataon para magkadikit kayo. So, ito na. So, hawak sa braso, tapik sa balikat, o kusang pagdikit. Pahiwatig po yan. So, ganun din naman talaga siguro, lalo na kung dalawa lang kayo, nandoon yung pakunyari, padikit-dikit lang, ganun, pahawak-hawak sa braso. Kasi halimbawa, ang isang babae kapag wala talagang interesado sa lalaki, hindi naman niya yun hawak-hawakan, tapik-tapikin yung balikat, no, o kusang, kusang didikit. So, hindi talaga yan. Kaya kapag ginawa ito ng isang babae, ay malaking ano na yan, malaking oo, kumbaga, na may interesado sa'yo. So, yan po yung number seven. At ang number eight naman, laging may eye-to-eye contact naman ito. No? Lalo na kung matagal. Hindi normal na ano, tingina, tinginan, kumbaga, hindi normal yung tinginan ninyo nila, kumbaga. Kundi yung may mahaba, tapos may emosyon pa ang laman ng eye-to-eye contact na yon. So kapag nagtitinginan, lalo na kung kayong dalawa lang, so makikita mo sa kanyang mga mata, meron ngang ano niyan, di ba? May, may song na ganyan na yun na nga, sa mata mo makikita. <laughs> Sa mata mo makikita ang katotohanan. So lalabas na lalabas talaga yan sa mga mata, yung nararamdaman doon sa loob. So hindi po yan mapa-, maipagkaila. So yan po yung number eight, laging may eye-to-eye contact. At ang number nine naman, may mga biro na may halong landi. Kung single lang ako, baka tayo siguro, no? May laman ang mga jokes na ginagawa. So, ang ibig sabihin, pakunyari pa, no, na nagbibiro siya na si, sana single lang, kung single lang ako ngayon, kung binata lang ako, kung dalaga lang, ano, ano kaya kung tayong dalawa? So, ganon yung mga, mga biruan. Pero, malandi ang dating. So, yan po yung number nine. At ang panglas naman natin, gusto niyang makilala ang buong pagkatao mo. So, ito, malakas din ito, guys. Napakalakas nito. Dahil naalala ko noon, noong ano, yung may nanligaw sa akin, ay talagang kahit yung picture ko raw nung maliit ako, gusto niyang tingnan. <laughs> Kaya yun, talagang malakas ito. So yan po, no, na interesado siya sa family mo, sa nakaraan mo. Parang gusto niyang maging bahagi siya sa mundo mo. Yun ang ibig sabihin. So yan po yung sampung uh, mga tinalakay ko, guys, na sinagot natin na uh, tawag dito, sa tanong ng ating isang subscriber. Huwag na nating banggitin kung sino po sila. Pero reminder lang po, hindi ito para manghikayat ng pangangaliwa, kundi sinasagot lang natin ang tanong ng ating manunood at para magbigay linaw sa mga naguguluhan sa pinapakita ng isang tao sa kanila. So, ayan, hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!